Magandang araw mga ka-online. Sa video po natin ngayon pag-uusapan po natin ang SD card ng aking CCTV camera. Sagot na rin po ito sa mga nagtatanong kung ano nga ba ang SD card na ginagamit ko. Pero disclaimer lang po, ang lahat ng laman ng video na ito ay base lamang po sa aking karanasan at natutunan. Hindi po ibig sabihin na kapag ganitong SD card ang bibilhin ninyo ay gagana na po mga SD card ninyo. Depende pa rin yan sa napagbilhan ninyo. Sana po ay wise po kayo sa pagpili ng tamang SD card. Dito nga pala nakasaksak ang SD card natin. Pasensya na po kasi luma na po itong CCTV camera. E-push lamang natin itong SD card na makikita dito tulad nito. So ito na nga ang ginamit kong SD card. Tandaan pong mabuti na kung paano mo ito kinuha ganun din yung pagbabalik nito. Sand disk Ultra nga pala ang brand nito mga ka-online. Sand disk Ultra, 128gb. Nabili ko pala ito sa aming local market, hindi po sa online shop kasi maraming beses na rin akong nabudol sa online shop. Ngayon na nakita nyo na po ang ginamit kong SD card, ibabalik ko na po ito. Kung paano ko ito kinuha ganun din ang pagbabalik nito. Ipapasok lang ulit sa SD card slot at i-push hanggang may pipitik. Ayan, tapos na po. Sana po may natutunan po kayo sa videong ito. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli.